Eh, ano mo ah?
Ha?
Hindi. I-focus mo ganun, oh.
Nakapokus.
Ang hina.
Na ako
Ang hina naman. Ang hina tita niya, oh. Nababaliw ako sa
Nababaliw na ako sa iyo. Ah! Ah! Ayun.
Sipa.
Baliw na ako sa iyo. Ah! Nababaliw na ako. Ah! Baliw na ako sa iyo. Sa iyo. Ah! Hindi ko nakikita naman.
Baliw na ako sa imo.
Sa imo daw.
Na ako, ho, hi, ha, hi.
Ay, pangit! Kinuha ko na candy mo.
Ha?
Kinuha ko na candy mo, kinain ko na.
Ubos mo na?
Opo.
Takaw. Takaw ang candy. Eh.
Inubos na ni mama ko yung, inubos na yung candy ni mama ko sa'yo.
Ba't mo hindi mo ako tinirahan?
Kasi kunin ko na, hindi mo pa
Huh? Baon mo yan? Saan ka pupunta? Mag-aaral ka na?
Hindi pa, gabi na.
Oh, may bag ka? Sa likod?
Saan?
Doon, no, sa likod yan.
Ta?
Oo.
Tanggal ko na pala, ta mainit. Opya!
Anong laman yan? Pampers? Gatas?
Wala.
Hmm? Ba't nagbabag ka?
Saan?
Ba't nagbabag ka nga? Kung
Hindi ka pumunta sa beach.
Na ikaw ah. Hindi. Lumangoy pa ako doon?
Saan?
Sa beach?
Wala ka doon.
Nandoon ako ah.
Hindi, nagbangka ka lang eh.
Hindi ka marunong lumangoy. Nakatakki ka pa doon? Ah,
Natapakan nila.
Nakatakki ka doon sa beach?
Hindi. Nakatakki daw ako.
Totoo naman. Buris ka. Huh? Awa niyo na naman ako. Huh? Oh. Awa niyo na naman ako. Baliw talaga. Huh? Oh? Oh? Aray ko! Aray ko! Aray ko! Patayin mo na.
Hindi pa tapos.
Oh? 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 Ah! Apo.
Suntikin kita dyan. Baliw na ako sa iyo. Baliw na ako sa iyo. Nababaliw na ako
Ay.
sa iyo. Ah!
Tama na.
Aho, haho, ahi, ahu, tahu, tahu, barayin. Parang may ginagawa pa ako dito para